Hay nako! Asan na yung mga tao dito sa mansyon? Oh? Kanina pa ako naghahanap. Sus! Talaga naman, oh. Be! Be!
Oh.
Asan ka?
Naglilinis?
Ha? Oh!
Bakit?
Ba't ganyan yung itsura mo?
Pinunasan ko yung... Be, di ba? Nasa mansion tayo.
Oh! Oh!
Kailangan ang mansion may hari.
Ah!
Oo.
Asan yung mga prinsesa natin?
Andun, oh.
Ha?
Akin na, ako mag-ano. Andun, oh. Oh! Ay, suot mo!
Bakit? Irina nga, di ba? Oh.
Ah!
Kasi wala tayong tubig.
Wala tayong tubig.
Mag-iigib tayo.
Mag-iigib tayo ng tubig.
Asan? Oh!
Oh! <laughs> Andun sila, Be.
Asan yung... Oh! Sana all! Sana all! Naglilinis! Sana...
Siyempre, nakaga.
Asan yung iba?
Sana all Wonder Woman vlog.
Ah, shout out.
Asan yung iba?
Ha?
Sana all!
Oh!
Nagwawalis na!
Wonder Kasambahay vlog.
Siyempre, Wonder Daddy, kasi iba na lang yung panatakaran dito sa mansyon.
Eh, wow!
Oh, nakagaw na kami.
Oy, busy Wonder Kasambahay vlog.
Be, kasi di ba dapat nga sosyalon?
Oh. Oh, sosyalon.
Oh, di ba? Oh.
Grabe, oh.
Kasi di ba nung nagbalik tayo sa simple, sabi niya, akala ko ba sosyal kayo?
Oo.
Oh, kaya ito na. Oh,
Oh, gown na.
Oh.
Oh, tingnan.
Si ano?
wala nang masasabi.
Oh, wala na masasabi, ha?
Oh, asan si Ate Annalyn?
Oh.
Ate Annalyn!
Ate Annalyn?
Uy!
Ay, sana all.
Sana all si...
<laughs> Nakabitbit lang ng ano.
Ano yan?
Sana all.
Handa ka nang mag-igib?
<laughs> Ano?
Bi, akala ko ba mansion ba't wala?
Be, naubusan tayo ng ano, ng tubig.
Oh. Tubig.
Oo.
Oh, tara. Ate Annalyn, tara na.
Naubusan tayo ng imbak na tubig kaya kailangan nating mag-igib. Siyempre, social tayo.
Mag-igib.
Dapat nakaganito. <laughs>
Grabe, Bi, kakaiba kang mag...
Hoy, tara na! Asan yung mga baliw?
Tara, tara na, tara na.
Kahit kanina ko pa kayo hinahanap.
Saan ba tayo, Wonder Mami?
Mag-igib? Oh, mag-igib tayo.
Mag-igib.
Mag-iigib? Mag-igib tayo?
Oo.
Oh, mag-igib. Di ba sabi ko mag-igib tayo, samahan niyo ako. Kasi walang tubig. Oh, bilisan niyo.
Nahirapan ako sabi ko.
Social tayo, di ba?
Kaya na. Oo.
Nandito tayo nakatira sa mansyon.
Oo, dapat sosyal.
Dapat social.
Ay, nagkakita na Wonder Mami.
O, tara na, let's go.
Una ka na.
Asa, ang laki-laki ng dala ko.
Bi,
<laughs>
yung ano mo.
Ha?
Wala bang tagahawak? Dapat may tagahawak.
Ah, wala tumawag.
Ay,
Si ano, si yung mga prinsesa natin.
Ha? Yung mga prinsesa.
Oo.
Ano?
yung dami din, kuya.
Hindi, okay lang. May tuyo naman yung lupa.
Ah, mamaya sumabit sa ano ba?
Tuyo naman, oo. Hindi.
Nasabit ka doon.
Saan ba kasi kayo pupunta, Bi?
Mag-iigib.
Mag-igib. Mag-igib daw kami, kuya.
Walang tubig.
Walang tubig?
Wala daw, kaya
Ay.
Wait lang. Ha? Bilisan niyo mga alagad. Alam nyo, nakatira tayo sa mansyon. Kaya dapat sosyal.
Mahuli tayo tama pa ka.
Social nga, Bi, pero bakit ano?
Ha?
Ba't walang tubig?
Oh.
Wala daw tubig, Wonder Daddy.
<laughs> Hindi naubusan.
Naubusan?
Uy, bakit ka naman tinatamlay dyan?
Ate Annalyn, parang nalugi.
Nalugi siya. <laughs> Nalugi siya.
Tan tararan. Bilisan nyo.
Bilisan nyo daw.
Mag-igib tayo?
Oo. Bakit daw kayo nagpaparade? Sabi ni Apong.
Ha?
Nagparad kami, Uncle.
Magsado kami, Apong!
Uy. B! Sa wakas, nandito na kayo.
Dito na tayo sa kumbang.
Oh, mag-igib.
Paigib!
Mag-igib.
Sino magbubumba?
Ba?
Ay, B, sandali!
Oh.
May narinig akong ano, Marites.
Oh.
Si It's TV, may handa daw.
Ay, makiki-birthday tayo.
Mahiki birthday na lang tayo.
Di na tayo Ibig sabihin, mamaya na tayo mag-igib.
Igib, kuya, sabi walang tubig.
O, mamaya kayo mag-igib.
Mamaya na.
Oo.
Tara, punta natin.
Ano?
Yung mga ano natin, iwan natin doon, oh.
Yung timba natin.
Timba, iwan yung timba.
Ay, wala natin.
Tara.
Iwan yung timba. Ano, Bi, paano to? Eh, hindi naman.
Bi, makiki-birthday tayo. Mga sosyalon to.
O, ah?
Tapos yung kakainin namin hindi sosyal.
Paano to?
Pangmasa.
Pangma.
Nyo na lang to! Huwag nyo nang lasahan!
Nako.
Doon tayo rin, doon, doon!
Kaya nga.
Ano, be?
Ning, galit mo, Ning!
Oh.
Kayo kumakain ba kayo ng pansit?
Yes, kasi ang pansit, pangpaba ng buhay, Wonder Mommy.
O,
Di ba, sosyalon?
di ba sosyal ka?
Social.
Galing ka sa mansyon.
Kailangan kainin natin yung lechon. Wala mga litson.
Huwag na kayong kumain ng pansit. Huwag na kayong kumain ng pansit.
Oh, wag na, wag na.
Hindi sosyalon. Oh.
Wag na.
Wala bang ano yan?
Wala kaming litson.
Carbonara.
Ano ba to? May litson na sa loob.
Carbonara.
Ano, be?
Carbonara.
Carbonara.
Yeah.
Ano ba yung ibang mga social, mga ano, mga salad, ganun.
Beef sticks.
Beefsteak.
Salad? Gusto niyo ng
Salad.
Salad.
salad?
Oh, wala ba salad?
Meron kayong salad?
Salad.
Salad.
Salad!
Salad.
Salad!
<laughs>
Salad!
Ano? Beef stick.
Ano?
Yung ano yung beef stick?
Beef, beefsteak.
Beef stick.
Ah, lipstick! Oy, lipstick daw! Lipstick sinasabi ni Wonder Mommy.
Wala akong lipstick.
Ha? Beef stick.
Lipstick.
Beef.
Beefsteak, It's TV.
Ah, lipstick.
Ano yung
Oh, beef stick.
Beef stick.
Ay, akala ko lipstick.
So, akala ko
Pinagpapawisan na ako.
Ay, mga ka-wonder, ano bi, no, binotice tayo, kakain na tayo. Gutom na ako eh.
Kakain tayo eh.
Oo.
Kahit, ano muna tayo be, bumalik tayo sa level natin.
Uy, akala ko hindi kayo kumakain ng...
Level, babalik sa level.
Yung sosyalon, ano muna natin, ihiwalay muna natin sa katawan natin.
Eh, hiwalay Oh, sosyalon.
Ngayon, tayo to.
Tayo to.
Mamaya, sosyalon tayo pag nagigib tayo.
Ah, sige.
O, yung magic niya, yung magic, balik na.
Ha?
Bawiin niyo na yung magic niya.
Mainit.
Ayan mga ka-wonder. Pagkatapos natin kumain ng pansit,
Mag-iigib na tayo.
mag-iigib na tayo ng tubig.
Tubig.
Kasi walang tubig sa mansion.
Ito lang yung mansion na walang tubig, Wonder Mommy.
Oo nga, kasi ano nga, di ba?
Ah.
Naubusan tayo.
Naubusan tayo ng tubig.
Oo. Kailangan natin mag-igib kasi di ba mga sosyal tayo. Dapat bago matulog, naghuhugas.
Oh, syempre.
I Wonder Daddy, isalok mo na to. Isalok nyo na, my princess.
Oh, mga princess.
At magbubomba ang Reyna.
Oh. Ilagay niyo yung tubig. Uy.
Ay.
<laughs> Oh, tubig.
Sige, salok, my princess.
Salok mga princess.
Ba't ang rinang magbubumba? Dapat kami.
Siyempre, pag napuno ko yung akin, bakit ko sa inyo yung inuna yung akin?
Oh.
Magbomba kayo sa inyo! Bakit ba?
Si Ate ano nin? Ba't inuna mo yung sayo? Saan ba sa'yo?
Uy, masagasaan yung buntot ko. <laughs>
Ano, Wonder Mommy, kaya?
Parang nawala yung pagkasosyalon ko dito.
Ha?
<laughs>
Ano? Oh.
Mabigat ata.
Dandahan.
Wala kasing tubig, kaya mag-igib.
Tara na, tara na, tara na.
Kasi.
Tara!
O yung ano mo, yung saya mo. Ano, kaya, Wonder Mommy?
Kaya, Wonder Mami.
Ay, mga ka-wonder. Oy, tatlong balik pa tayo. Ha?
Tatlong balik pa?
Tatlong balik pa nga para mapuno yung drum.
Grabe naman yun.
Tara.
Oh.
<laughs>
Pinapakan mo na yung ano mo.
O, ganun talaga. Mga ka-wonder, ang bigat. <laughs>
Yung mga prinsesa mo, tawa lang sila ng tawa, oh. Ano, Wonder Mommy, kaya pa?
Hindi ko na.
Ha? Ano? Yung mga prinsesa mo, oh.
Kaya
Bakit ba kasi walang tubig sa mansyon?
walang tubig naman.
Ha?
Ay, bilisan niyo, tatlong balik pa tayo.
Tatlong balik pa tayo?
Magagabi na, Wonder Mami.
Gagabi na.
Hindi mapuno yung drum.
Ha?
Hindi mapuno yung drum.
May bukas pa.
Nako. Ay, bukas pa naman, Wonder Mommy. Ba't ano?
Eh, gutom na ako.
Ano? Gutom ka na?
<laughs> My friends!
Ano? Ano, Wonder Mommy? Kaya pa? Ano?
Magbayad na lang tayo bilang mag-iigib. Ang hirap.
Sasabi ko sa'yo eh.
Deliver ka na lang, Wonder Mami.
Ha?
Ano?
Magpa-deliver. Ang hirap
Magpa-deliver na lang.
Pa-deliver ka na lang kasi.
Pagod ka na.
Ano?
Balik ulit tayo?
O, yung mga ka-wonder, ano masabi mo sa sosyalon mo?
Ha?
Ano masabi mo?
Ang masasabi ko lang, please sabihin niyo, tumigil na kami.
Oo nga. Sabi niyo mga ka-wonder, tumigil na sila.